Sorry ass DJ.
Ganda ng dagat, no? Hindi ko pwede sa video to eh. Boyet Ragadio. Matamaan lang kayo, kakaway na lang kayo. Bati, bati. Kay tatay ba kayo, nanay?
Kay mo dyan ah!
Batiin mo nanay mo.
Ha?
Batiin mo nanay mo.
Ay, isa.
Boyfriend, ay girlfriend.
Meron.
Oh, yun, batiin mo. Ay, anak ng toko naman, oh.
Shout out sa nanay Shout out sa mga kabataan dyan, manulaw. Asin, manahimik ka. Asin.
So, dito tayo mga sa Subic, mga idol, ano, medyo madaling araw pa. Kung mapapansin nyo, talagang madilim na madilim pa, no? Halos sa madaling araw pa nga lang. Siguro mga 5:32, mga ganon. Pasikat pala yung araw. Kaya sobrang dilim pa. Pero tingnan nyo na may mga tao rito, ano, na lumulusong na, lumulusong na sa tubig na napagkalamig-lamig. So, yung mga dyan bangka na yan, nagbababa ng isda yan, papunta rito sa may palengking malaki rito. So, ito yung mga bata na to. Ito naman yung mga nagbabakaw, nagbababa ng mga balde. Sila yung mga kuwan, yung mga tinatawag dito, kargador. Kargador sa palengke na to. Kaya tingnan niyo pag maaga, maaga silang gumigising, maaga dumidiskarte. Kaya nandito sila na maaga.
Isda noon, sobrang daming isda.
Parang na
Ay, meron na dyan, ano, Subic. Tingnan mo, baba, baba mo. Ayan. May Subic dyan.
Hindi, pangapat yan, di. Pangapat na ba?
Hindi, meron na ako kinuha Subic dyan. Galing na ako dito, palagi ako dito eh.
nakikita ko nang sa Tilawan.
Sabi ko sa inyo, kilala nyo eh.
So, ito yung mga kargador, oh, ibang kargador na sumusulong o lumulusong dito sa may bangka. Naghahakot sila ng dilis, tirong, yan, dadala yung mga maliliit na galunggong. Dadalhin nila dito sa kanan ko, dito sa pinakapalengke. Ito yung bagsakan kung saan ang mga tao dito ay nagbubulungan. Ano ba? Tatambak nila yung ano, no, isda, no? Pagbubulungan nila kung sino mataas yung bumulong doon sa may-ari ng isda, siya mapupunta sa kanya isda. So ayan, makikita ninyo lahat ng bangka na yan habang pasikat ang araw, ano, magbabagsak ng magbabagsak ng isda dito. Yung mga isda naman na dito na nanggagaling, dadalhin ko saan saan lugar. Lalo yung mga tuna, madaling araw pa lang wala na, hindi nyo na maadatnan dito yan dahil pinoprosen yan at dadalhin ko saan saan lugar. Kakalimitan niya mga na-export, ano, to kaya naman dinadala sa mga 5-star hotel, malalaking hotel, yung mga magagandang palengke, yung siyempre mga quality na tuna yan eh. Talaga nga naman pinag-aagawan yan sa market, ano. Ayan yung mga bangka na yan. Lahat ng bangka na nakikita nyo, lahat ng mga bangka na yan, mga basnig, ando doon sa malayo, hindi makapasok dito eh. Dahil eto mga ano to, daungan to na maliliit na bangka na mga nagdadala rito ng mga isda, no? Kaya yung mga basnig na malalaki, doon sila sa bandaron. Kaya inaano na lang sila, kinukuha na lang yung mga kanilang mga huli, dinadala dito sa ano, sa palengke.
Sandali. Bali ilan yun? Siyam? Tama ba? Hindi pa ginawa sa...
Shout out dyan sa nga. You know.
Hindi Parang may dagdag.
You know. Yeah, inanuhan na namin niya.
Asan na yun?
Shout out sa kabataan dyan, mga batang bulungan dyan.
Oh, mga bata, bahala na kayo dito. So, tara idol, pasok tayo dito sa loob ng palengke, no? Ang bagsakan. Yan, mga lahat na yan, may mga presyo yan. Pag kung magkano isang kilo yan. At ito yata yung tinatawag nilang bonito, tulyasan, ano? Hindi maganda to sa ano, na kailangan lang to sariwa. Ito yung ginagataan, o kaya yung pinapangat sa kamyas na tuyong-tuyo. Yung tutuyo mo siya, isasaing mo siya, yung halos malambot pati yung mga kanyang mga tinik. Ito naman, ito yung tinatawag natin, ano, yung yellowfin tuna, isa sa pinakamahal na isda to, no? Siguro nabili na yan, kaya nandiyan dyan nakatambak na, nakaano na siya, naka-reserve na siya, no? So yung mga nakikita niya naka-plastic na yan, dadali na yan sa iba-ibang lugar. Dadali na na Maynila, kung saan saan. Basta may order tayo, may mga order na dito, pati hipon. Meron ditong tilapia tsaka bangus din eh. Ibig sabihin, hindi lang yung salt water fish yan dito, pati na rin yung fresh, no? Dito na rin sila binabagsak. Ayan. Kaya napakarami dito mga idol. Kung gusto niyo, kung ano ba naghahanap kayo ng inihaw, pumunta na kayo dito na may ihaw, no? Dito talagang press na press dito. Tsaka ano, maganda ang budget nyo, makakuha kayo ng magandang mga ano, mga stone fish yun na masarap iihaw. Hello po. Ayan yung ano, bulungan. Tatambak ka, bubulungan. Listo ka lang dito para hindi ka maka-istorbo sa kanila. So, busy-busy mga tao rito. Kung mapapansinin mo, walang hinto. Pero okay. Ito yung hindi ko na alam kung ano isda yun. Parang hito. Labahita. Labahita ba yun? Dory. Ay, yung dory. Yung dati siyang Ang pinakamasarap dito sa umaga. Umaga, umaga. Hello po. So mga idol, ano, ganito talaga ang araw-araw pamumuhay ng mga tao dito. Maya-maya lang yan, wala na yan. Pagtanghali na, bago magtanghali, oh, lalaki nun, tatlo. Bago magtanghali, kailangan dito ka na, sumikat ang araw, makapagpakyaw ka na para mailako mo. Sa mga naman magpupulutan o pagkain, mas masarap dito, lalo-lalo yung mga mahilig sa kilawin. Yan, yung mga sa tuna, yan, yung mga hilaw na tuna, pinakamasarap kumuha dito, pinaka sariwa, pinakamabili rito. Agahin nyo nga lang mga idol dahil dito eh talaga naman yun, no? Ano to, talakitok, nakasalansan ba siya? Oh, ito, ang gaganda nito. Bangkutak. Wow, man. Kita nyo na yung mga bangkutak na yan, ano? Ang lalaki. Ang sarap nun yung adobo, no? Basta marunong ka magluto, napakalambot nun. Hindi mo dapat pakuluan ng pakuluan yun dahil sa yun, bangkutak habang yung pusit, habang pinakukuluan, tumitigas. Mas masarap siyempre siya sa ano, sa yung talaga po yung pusit na kalawang na tinatawag, yung bangkutak pa rin. Pag yung bangkutak ang binili niyo, yung pinakaitim nun, malinamnam nyo at saka napakasarap. Yung itim pa lang nun na binibili ng isang plastic, isang basong maliit eh, 350. Ginagamit nila yun para sa pangangawil, pampain para maamoy kaagad ng mga isda yung kanilang pain, ganon. Ganon ang ginagawa nila doon. Kaya ibig sabihin, yung tinta pa lang noon may presyo na, binibili na.
Oo, yung ginagawang bagoong dati.
Yun.
Ngayon, binibilad na yun, di ba? Ginagawang daing.
Ang dami na rin nag-ano rito, pati yung ano, yung unang hirit.
Oo, kasi ano to eh.
Nag-ano sila rito.
Kasi umaabot dun yung kwan, umaabot dun yung isda ninyo rito. Galing dito eh. Kaya lang pag
Nagluto nga sila rito dyan, oh. Tapos may nagbuhat ng ano, ng bunjing. Kunwari nagbubuhat.
Akyat. Dami oh, tingnan mo oh.
Yan yung ano, tirong.
Oo, ayan ang masarap ibilad pare. Pag binilad mo yan tapos eh yung medyo hindi siya masyadong dry. Ayan, masarap eh ano sa mantika. No?
Ano mo lang doon eh.
Sige tol, dito lang ako ah.
Ah, sige po, sige po.
Ayun, paangat na rin yung araw. Doon magsisimula yung araw. Tapos doon lumulubog.
So mga idol, ano, hanggang dito na lang tayo. Ha. Sana sa mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe ninyo ako at mag-comment na rin kayo dito sa Subic, ano, dito sa Olongapo City, sa Zambales, kung saan nyo gusto pumunta, lalo na kapag gusto nyo magpasyal, pumasyal, magbakasyon, lalo lalo sa mga beach dito, swimming pool, yan. Lahat ninyo pwede kayong makakuha ng impormasyon sa akin sa mga hotel. Yan. Lalo dito sa may SBM, sa may Subic Bay, pwede kayong humingi ng impormasyon kung saan masarap pa pumunta at saka mura. Yan, mga makakuha natin yan. Sa pagkain, wala kayong poproblemahin dito sa Subic. Oh, napakaraming pagkain dito. Lahat ng klase pagkain sa buong mundo dito nyo makikita dahil napakaraming restaurant dito, Chinese, Korean, Japanese, ano pa, Pinoy, mga Pinoy na ano sa atin. Lalo naman pagdating sa Mexican, napakarami rin dito, tsaka American food, napakarami. So tignan nyo na lang dito, no, makikita nyo lahat dito, nakaparking dito, lahat ng bangka. Halos, hindi pa nga nagtatanghalian, halos madaling araw pa rin na, mga 6:30 na siguro to, no? Dito sa lugar na to, marami, halos hindi ka makakaraan dito. Nagbababa sila rito ng isda at nag-aakyat ng yelo. Yung mga yelo, ayun yung mga dadalhin nila para sa ganon. Pagpunta nila sa laot, lahat na mahuhuli nila, diyan nilalagay sa bangka. Sa may pinakailalim ng bangka nila ilalagay yan. So yung mga trabaho dito ng mga tropa, mangingisda, mambabakaw, ano pa tawag dito, magbubuhat, parang batang kargador sa palengke. So salamat, salamat, maraming salamat sa inyo. Thank you for watching.